Naitanong mo na ba sa sarili mo habang nakatitig sa kisame pagkatapos ng isang mahabang araw, para saan ba talaga lahat ng sakripisyo ko? Ilang taon ka na dyan sa abroad? Lima? Sampu? Nagpapakahirap, tinitiis ang lungkot at pagod para sa pamilya. Pero pag tiningnan mo ang ipon mo, parang wala pa rin nangyayari. Ramdam mo ba yung perang pinaghirapan mo, parang buhangin lang na dumudulas sa mga daliri mo? Kung tumatagos yan sa'yo, kailangan mong tapusin ang video na to. At kung ngayon mo palang kami napanood, i-click mo na agad ang like at subscribe button dahil para sa'yo ang channel na ito. Hindi ito yung ordinaryong tipid tips lang, mas malalim ang pag-uusapan natin. Ito yung siyam na desisyon sa pera na posibleng magbago ng direksyon ng buhay mo at ng pamilya mo. Ito yung mga desisyon para masigurong sulit ang bawat araw na malayo ka sa kanila. Mula sa kung papaano ka dapat magpadala hanggang sa paghahanda mo sa iyong pag-uwi, sisilipin natin lahat. Kaya kung handa ka nang baguhin ang financial story mo, samahan mo ako sa video na to. At para matulungan kang simulan ang pagbabagong ito, may regalo kami para sa iyo, ang aming free digital kuripot Budget Tracker. I-download mo lang to sa description box sa ibaba ng video na to. Ready ka na? Tara, simulan na natin. Unang desisyon, magplano ng budget at layunin kasama ang pamilya. Okay, unahin natin to. At itong unang desisyon, hindi mo to gagawing mag-isa. Ito ay ang desisyon na upuan at kausapin ang pamilya mo para mag-set ng malinaw na budget at mga goal. Ang isang malaking pagkakamali kasi ay yung padala-bahala system. Padala ka ng padala tapos bahala na ang pamilya sa Pilipinas kung paano ito hahatiin. Anong nangyayari? Nagkakaroon sila ng akala na para kang A T M na hindi nauubusan ng pera. Ang sakit isipin na hindi nila naiintindihan ang bigat ng bawat dolyar o riyal na kinikita mo. Kaya ang solusyon, bago pa man magpadala, magkaroon ng matapat na money talk. Hindi para kontrolin sila, kundi para maging team kayo. Gumawa kayo ng mga SMART goals, specific, measurable, achievable, relevant, at time-bound. Halimbawa, imbis na mag-ipon tayo, gawin ninyong goal natin sa loob ng limang taon makapag-down payment tayo ng five hundred thousand pesos para sa sariling bahay. O kaya, ang goal natin ay two hundred thousand pesos para sa college fund ni Bunso bago siya mag-grade twelve. Kapag ganito kalinaw ang goal, bawat padala mo ay may purpose. Hindi na lang ito panggastos, isa na itong brick na idinadagdag ninyo sa pangarap ninyong bahay.
Pangalawang desisyon, unahin ang ipon at emergency fund bago ang lahat. Ang pangalawang desisyon ay isang shift sa mindset. Pay yourself first. Bayaran mo muna ang sarili mo. Ibig sabihin, bago mo pa isipin ang padala at ibang gastusin, may tinatabi ka na agad para sa ipon at sa iyong emergency fund. Alam naman natin, ang buhay O F W walang kasiguraduhan. Paano kung biglang nawalan ng trabaho, magkasakit o biglang emergency sa Pilipinas na kailangan ng malaking pera? Kung wala kang emergency fund, saan ka tatakbo? Sa utang, diyan nagsisimula ang cycle na mahirap ng kawalaan. Para maiwasan to, gawin mong non-negotiable ang pag-iipon. Isang epektibong paraan ay ang fifty thirty twenty rule. fifty percent ng sahod mo para sa needs katulad ng padala, pagkain, upa, at thirty percent para sa wants katulad ng pasyal, gadgets. At yung twenty percent naman, diretso dapat sa savings at investment mo. Kung mabigat ang twenty percent, pwede kang magsimula kahit ten percent. Ang importante, may sinimulan ka. May separate video nga pala kami tungkol dyan at pakicheck na lang sa bandang itaas ng video na to. Ang target mo para sa emergency fund, mga tatlo hanggang anim na buwang halaga ng gastusin mo. Isipin mo ito bilang iyong peace of mind fund. Ito ang magbibigay sa iyo ng kalayaan at kakayahang makatulog ng mahimbing sa gabi. Ikatlong desisyon, magkaroon ng hiwalay na bank accounts. Ito, simpleng-simple lang pero ang laki ng epekto. Paghiwalayin mo ang mga bank account mo. Marami kasi sa atin, iisa lang ang account para sa lahat. Diyan pumapasok ang sahod, diyan din kinukuha ang ipon, panggastos at pangremit. Ang problema, kapag halo-halo, ang dali magalaw ng ipon. Nakita mo lang na malaki ang laman, ang nasa isip mo ay may extra pa. Kahit na yung perang yun ay para dapat sa kinabukasan mo. Ang diskarte dyan, magbukas ka ng at least tatlong account. Payroll account, dito lang papasok ang sahod mo, huwag mong gagalawin. Expenses o remittance account, mula sa payroll account, mag-transfer ka dito ng saktong halaga para sa mga gastusin mo at padala. Ito lang ang gagalawin mo buwan-buwan. Savings or investment account, ito ang sacred account mo. Dito mo ililipat yung ten to twenty percent na ipon mo. Rule, bawal galawin unless life or death emergency. Sa ganitong paraan, may harang ka. Mas malinaw mong nakikita kung saan napupunta ang pera mo at mas disiplinado ka kasi ang nasa isip mo, yung laman lang ng expenses account ang pwede mong gastusin.
Ikaapat na desisyon, mag-aral muna bago mag-invest. Pang-apat na desisyon, mag-invest. Pero teka, hindi to basta-basta desisyon na sige, invest na agad. Ang totoong desisyon dito ay mag-aral ka muna bago ka mag-invest. Ang pinakamalaking takot nating mga O F W ay ang mascam. Yung pinaghirapan mo, biglang maglalaho ng parang bula dahil sa mga get-rich-quick scheme. Dahil sa sobrang gusto mong mapalago agad ang pera, marami ang nahuhulog sa pangakong malaki at mabilis ang kita. Alam na natin ang kasunod na kwento, luha at pagsisisi. Para maging matalinong investor, unahin mo ang financial education. Hindi mo kailangang maging henyo. Magsimula sa mga subok na at bagay sa mga O F W. Pag-ibig M P two. Gobyerno ang may hawak nito kaya safe. Tax-free pa ang kikitain mo. Mutual funds o U I T Fs. Kung wala kang oras mag-aral ng stocks, ito'y para sa'yo. Isang professional fund manager ang magpapalago ng pera mo. Philippine Stock Market, para sa mga gusto mag-aral at handang sumugal ng kaunti para sa posibleng mas malaking kita. Real Estate Investment Trust. Parang bumili ka ng maliit na piraso ng malalaking real estate tulad ng malls o buildings. Kumikita ka sa upa o dividends. Madalas tax exempt ito para sa mga O F W, pero laging i-check ang pinakabagong tax rules dahil pwedeng magbago ang mga ito. Tandaan, ang pag-i-invest ay hindi pustahan. Pinag-aaralan ito. Huwag magpadala sa sabi-sabi at mag-invest ka lang kung ano ang naintindihan mo. Teka lang, mabilis lang to. Kung may halaga kang nakukuha sa pinag-uusapan natin, pakiclick naman ng like button sa ibaba. Malaking tulong yan para sa maraming kapwa nating O F W ang makahanap ng video na to. At kung hindi ka pa kasama sa community natin, subscribe ka na rin. Maraming salamat at tuloy na natin. Ikalimang desisyon, regular na i-review ang iyong mga investment. Hindi porket nag-invest ka, eh parang nagtanim ka na lang ng punong babalikan mo after ten years. Hindi yung ganun. Ang ikalimang desisyon ay ang aktibong pag-check ng iyong mga investments. Ang merkado, pabago-bago. Ang magandang investment ngayon, baka hindi na sa susunod na taon. Ang nangyayari kasi sa iba, invest once, tapos kalimutan na. Hindi nila namamalayan yung pera pala nila natutulog lang o mas malala, unti-unti nang nababawasan. Sayang yung opportunity.
Kaya mag-set ka ng kamustahan date nyo ng investment mo. Kahit isang beses lang every six months o kada taon. Tanungin mo ang sarili mo, kumusta na ang performance? Kumikita ba o lugi? Bagay pa ba to sa akin? Baka masyado na itong risky ngayon na medyo tumatanda na ako. Nakatutulong pa ba ito sa mga goal ko? Ang regular na pag-review ay para makagawa ka ng adjustment. Baka kailangan mo nang magbenta o maglipat sa ibang investment. Ito ang paraan para masigurong ang pera mo ay patuloy na nagtatrabaho para sa'yo. Ika-anim na desisyon, iwasan ang lifestyle inflation at masamang utang. Ang ika-anim na desisyon ay nangangailangan ng bakal na disiplina. Iwasan ang lifestyle inflation at masamang utang. Kapag lumalaki ang sahod, ang unang reaksyon ay i-upgrade ang lifestyle. Bagong cellphone, laging kumakain sa labas, branded na damit. Familiar? Yan ang lifestyle inflation. Ang panganib dyan, kahit lumaki ang kita mo, hindi lumalaki ang ipon mo kasi sumasabay din sa paglaki ang gastos mo. Ang mas malala, ginagamit pa ang credit card para isustain ito at ayun, baon sa utang. So, anong sikreto? Simple lang. Pag-angat ng sahod mo, unahin mong iangat ang ipon at investment mo, hindi ang gastos mo. Kung tumaas ng ten percent ang sahod mo, ilagay mo yung kalahating five percent sa savings. Yung natitirang five percent, sige, i-enjoy mo. At sa utang, maging matalino. May good debt tulad ng utang sa bahay o negosyo at may bad debt tulad ng utang sa luho. Bayaran agad ang credit card ng buo. Huwag mangutang para sa iba. Ang pagiging malaya sa masamang utang ang isa sa pinakamasarap na pakiramdam sa mundo. Ikapitong desisyon, planuhin ang iyong retirement habang maaga. Pampitong desisyon, pag-usapan natin yung isang bagay na laging iniiwasan, retirement. Tandaan natin, hindi tayo habang buhay malakas para magtrabaho sa ibang bansa. Ang masaklap, marami sa atin ang may bahala na attitude. Ang plano, umasa sa mga anak, umasa sa kakarampot na S S S pension. Pero paano kung yung mga anak mo may sarili na ring binubuhay? Kakasya ba ang pensyon? Ang hindi pagpaplano para sa retirement ay siguradong daan para maging pabigat pagtanda. At yan ang pinakamasakit na kapalit ng lahat ng sakripisyo mo. Kaya ngayon pa lang, habang kumikita ka, simulan mo na. Magbukas ka ng hiwalay na retirement fund. Kung may offer ang kumpanya mo sa abroad, kunin mo. Mag-contribute ka sa S S S W I S Plus. Ang pagpaplano ng retirement ay hindi lang tungkol sa pera. Tungkol to sa dignidad mo. Ito'y tungkol sa kalayaan mo na i-enjoy ang iyong golden years nang walang inaalala.
Ikawalong desisyon, turuan ang pamilya ng financial literacy. Ang ikawalong desisyon ay kasing halaga ng pag-iipon mo. Turuan mo rin ang pamilya mo sa Pilipinas tungkol sa pera. Isipin mo, ikaw ang kumikita pero sila ang gumagastos. Kung ikaw lang ang marunong sa financial literacy pero sila hindi, baliwala lahat ng pagod mo. Ito ang dahilan kung bakit kahit gaano kalaki ang padala, laging kulang. Kaya gawin mo silang kakampi, hindi lang tagagastos. I-share mo sa kanila ang mga natututunan mo. Paliwanag mo kung ano ang budget at bakit importante ang emergency fund. Hikayatin mo silang manood ng mga video tulad nito. Kapag ang buong pamilya ay iisa ang financial mindset, mas gagaan ang pag-abot ninyo ng mga pangarap. Hindi ka na lang nag-iisang sundalo sa laban na to, isang team na kayo. Yan ang tunay na legacy, isang pamilyang marunong sa pera. Ikasyam na desisyon, gamitin ang teknolohiya at legal na paraan sa pagpapadala. At ang huling desisyon, praktikal pero sobrang importante. Laging gumamit ng teknolohiya at mga official channel sa pagpapadala. Marami pa rin kasi sa atin ang dumadaan sa mga hindi lisensyadong ahente o sa mga kilala lang. Ang hindi natin alam, bawat pisong kaltas sa exchange rate at sa hidden fees kapag pinagsama-sama mo sa isang taon, ang laki na nun. Sayang. Maging wais, gamitin natin ang teknolohiya. Ang dami ng digital banks at remittance app ngayon na mas mura, mas mabilis at higit sa lahat, mas ligtas. Mag-research ka at ikumpara mo ang rates. Sa paggamit ng tamang paraan, hindi lang pera ang natitipid mo, kundi oras at peace of mind. Sigurado kang buong buo at ligtas na darating ang pinaghirapan mo. Ayan, yan ang siyam na desisyon na kung sisimulan mo ngayon, siguradong ilalagay ka sa mas magandang financial na landas. Ulitin natin ng mabilis. Unang desisyon, magplano kasama ang pamilya. Pangalawa, unahin ang ipon at emergency fund. Pangatlo, maghiwalay ng bank accounts. Pang-apat, mag-aral bago mag-invest. Panglima, i-review ang investments. Pang-anim, iwasan ang lifestyle inflation. Pangpito, planuhin ang retirement. Pangwalo, turuan ang pamilya ng financial literacy. At pangsyam, gumamit ng tamang remittance channels.
Hindi biro ang sakripisyo ng isang O F W. Huwag nating hayaang masayang. Ang mga desisyong ito ay nangangailangan ng disiplina at commitment. Pero isipin mo, bawat tamang desisyon mo ngayon ay isang investment para sa kinabukasan. Isang kinabukasan kung saan uuwi ka for good, hindi dahil napilitan, kundi dahil handa ka na at kaya mo na. At para matulungan kang i-apply ang unang desisyon, ang pag-budget kasama ang pamilya, i-download mo ang aming free digital Kuripot Budget Tracker. Ang link ay nasa description sa ibaba. Libre yan bilang tulong namin sa inyong paglalakbay. O, ikaw naman, sa siyam na to, ano ang pinaka-challenging para sa'yo? O baka may pang-sampu ka dyan na gusto mong i-share? Kwentuhan tayo sa comment section. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para lagi kang updated. Maraming salamat sa panonood at tandaan mo, hawak mo ang kapangyarihan na gawing sulit ang bawat sakripisyo. Ito ang inyong lingkod, Digital Kuripot, na nagsasabing Ahon Pilipinas.